Ano, pang, ay ano, magtatanggal daw ng labong. Kuya, pahingi din ako. Oo, masarap nga yan. Ayan, ayan, ang dami kasing bunga, oh. Tabi-tabi po. Yan lang. Di lang ako marunong maggulay niyan. Di lang ako marunong maggulay. Ayan na po. Ay, maligo kayo. Sayang ang tubig. <laughs> Sayang ang tubig. Sige, maliligo. Ang sarap ng swimming pool dito, guys. Napaka-fresh, mineral. Hindi ka maano kasi maagos hanggang doon ang swimming pool sa dulo ng walang hanggan. Hanggang doon sa dulo. Ayan ang mga cottage nila. Napakalaking cottage. Ayan na. Naku, makikikain ako mamaya kay ano. Kay, ano ba ito? Kay Madam Myra. Ang hirap naman kunin yan, kuya. Masarap yung igulay. Maliit lang ba yan? Maliit lang? Yan ho, kinukuha na ho ang labong. Binibidyohan natin si kuya. Para pang content.
Babawi ka, ha? Babawi ka.
Ayan na. Labong. Ayun na, nalaglag pa ang labong. Kapiranggot na lang, nalaglag pa. Ayan o, nakuha na. Ayan, meron siya ng pang ano. Ang galing naman lumangoy ng bata na to. Talaga naman, talaga naman. Baka maapakan ko ang aking sombrero. Basang-basa na. Ayan po, kami ay lilipat din eh. At kami magliliguan uli. Ayan, guys.